Say Merry Christmas! Merry Christmas!
Sana lang laging Pasko. Dahil kapag Pasko, kadalasan ang mga pamilya ay nagsasama-sama upang i-celebrate ang araw ng kapanganakan ng ating tagapagligtas. Ang Christmas namin this year ay lubhang masaya dahil marami kaming natanggap na regalo at syempre kami din ay nagbigay ng mga aginaldo sa mga bata or sa mga kapamilya na aming pinupuntahan. Cheers for 2023 Christmas Party! Dito namin ginanap sa kantin sa may harapan ng J&F sa Alang-alang, Leyte. Taon-taon ay sineselebrate namin ito kasama ang Varona, Matila, at Java family. Lagi kaming may exchange gift, and this year's 200 pesos ang halaga ng aming change gift for the adult. And syempre, 100 pesos naman para doon sa mga bata. Pagkatapos namin kumain, yon, magbibigayan na kami ng mga aginaldo sa bawat isa. Mamasko na yung mga bata, magbibigay na yung may mga inaanak, and of course, nagsasalo-salo and nag-exchange gift. Tingnan niyo po ang aming naganap na salo-salo for this years. Marami kaming pagkain. Siyempre, yun yung mga bawat family ay nagdadala parang potluck para pagsaluhan sa okasyon na ito. Are you ready, guys, to watch the full video of mine for this vlog? Let's go! It's a prank! Konting-konti na lang pala yung video. Kinat ko pala ito into two kasi iniwalay ko yung Christmas party ng sa Alang-alang at saka sa Carigara. Okay, papakita ko lang po dito yung iba't ibang pagkain namin na pinagsaluhan. Ayan, yan po yung mga masasarap na bawal na pagkain. Bawal sa akin, pero sa kanila hindi. Okay, everybody. Watch the other videos. Bye!